Alan!
Nag-asawa naman buhay mo yan.
Boy Tulig! Bumalik ka na dito. Talagang lagi akong walang ulam.
Ako sanay ako sa mahirap lang.
Buklatin ko nga ito kung anong ulam na ito. Yak! Maliliit na pansit. Hindi ako nakakain yan. Kahit ako walang ulam, hindi ako kakain yan. Pero ito, yung aming kasamang isa, Boy Tulig, dalawang fried chicken ang ulam. Isa sa akin dyan? Ha?
Bahala ka na dyan. Gusto mo, dalawa sa'yo.
Isa, isa lang sa akin dyan?
Palit tayo.
Ha?
Ano ba ulam mo dyan? Palit tayo.
Ito lang ulam.
Oh, ito. Ito na lang palit natin. Oh.
Boy Tulig.
Para ano, oh. Ayan, ano yung miswa.
Boy Tulig, oh.
Gusto ko may sabaw-sabaw konti.
Boy Tulig, ito lang ulam mo. Ito lang ulam ko, Boy Tulig, oh. Hmm. Ay, may takip. Yan. May pansit na maliit, oh. Ayun, oh. Pero ako, ito lang.
Wala na yung sabaw, sinipsip mo.
Wala na, dami nga yan kanina eh.
Oh, yan. Hey!
Yung sabaw.
Masarap talaga ito.
Sarap.
Bagong ano. Madali. Masarap ito bagong luto.
Masarap talaga pag yung may salo-salo.
Mm. Oo, salo-salo.
Yung nakikita ang ulam ng mga kasama.
Oo.
Makakahingi ka pa.
Iba-iba. Iba-iba yan. May cat food, dog food.
Na, mm.
Pwede lahat, oh. May
Hoy, diyan ka lang pusa ha.